I'm sure mahilig ka sa mga dessert, kaya naman ituturo namin sa inyo kung paano nga ba gumawa ng dessert. Especially sa mga kabataan na napapadaan dito sa aking video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa nito. As you can see, ay meron na nga pala akong nailagay na 370 gram na kondensada or condensed milk. Dalawa nga pala ang gagamitin ko dito. Oh, may idea na ba kung anong dessert ang ating pinag-uusapan? Siyempre, walang iba kundi Graham. And after ng kondensada or condensed milk, ay isinunod ko naman ang Nestle cream. At kung napapansin nyo, ay dalawang Nestle cream din ang ginamit ko dito. At i-mix naman natin ito gamit ang electric hand mixer. Ayan, after natin i-mix ang kondensada and Nestle cream, ay iset aside muna natin ito dahil next naman natin ang cookies Graham or biscuit. At kung itatanong nyo kung ano nga pala itong sinasawsaw ko dito sa Graham cookies, ay ayan yung juice ng Del Monte. Yung ibang gumagawa ng dessert Graham ay gatas ang kanilang ginagamit. Pero ako kasi ay Del Monte. Sayang naman kasi kung itatapon lang natin ay pwedeng-pwede naman din ito gamitin para sa ating Graham dessert. At sa mga kabataan dyan na nanonood sa aking video, sana nasusundan niyo yung ginagawa ko ha. Sobrang basic lang nitong gawin at I'm sure kayang-kaya nyo rin itong gawin. Kung napapansin po ninyo ay tinatopping ko na po yung ating ginawa na Nestle cream at condensed milk. At sinunod ko naman itong mga salad fruit.
O, di ulitin.
Hindi, mag-i-edit na naman ako.
Eh di mamaya, oh. Oh, apaw na. Kasi.
Sige, okay lang yan.
Oh, apaw na nga. Ang ano pa. Sabihin pa na edit, oh, wala pala eh. <coughs> Ganun. Ay, ganun na lang natin. Mas okay pa.
Kakadala lang marami sa ano.